Masamang balita ito para kay Senator Bato de la Rosa. Ang dating P N P chief na si Senator Ping Lacson ay may matibay na pahayag ukol sa isyu ng kanyang posibleng pag-aresto. Ayon kay Lacson, bagamat may tinatawag na legislative immunity ang mga senador kapag may sesyon ng Kongreso, may hangganan pa rin ito. Kung ang kaso ay may parusang higit sa anim na taon at walang kasalukuyang sesyon, maaaring ipatupad pa rin ang pag-aresto. Ngunit paano nga ba makakaiwas si Senator Bato kung walang sesyon ng Kongreso? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Lacson, hindi basta-basta maaaring gamitin ang Senado bilang taguan dahil sa mga limitasyon ng batas. Takot ako na makulong dahil kawawa ang mga apo ko, hindi ko na sila makikita, ani Bato. Dahil dito, tila nag-iisip siya ng paraan upang umiwas sakaling lumabas ang warrant mula sa International Criminal Court. Ngunit may punto rin si Lacson. Kung talagang may tiwala si Bato sa sistema ng hustisya sa Pilipinas, bakit siya magtatago? Kapag wala kang kasalanan, bakit ka matatakot? Isang tanong na dapat pag-isipan. Sa kanyang pahayag, ipinaliwanag ni Bato na kung hindi siya makakakuha ng hustisya sa bansa, bakit pa siya susuko? Isang matinding pahayag na nagpapahiwatig ng kanyang pangamba sa posibleng magiging hatol laban sa kanya. Sa isyong ito, hindi maiiwasang magbalik tanaw sa mga naganap noong Administrasyong Duterte, kung saan si Bato ang nanguna sa kampanya laban sa droga. Sa kabila ng kanyang posisyon noon bilang top cop, ngayon ay tila siya naman ang hinahabol ng batas. Hindi ba't may irony dito? Samantala, ipinaliwanag ni Lacson na bagamat may immunity ang mga mambabatas, may malinaw itong limitasyon. Hindi ito absolute at hindi rin ito proteksyon sa lahat ng pagkakataon. Kapag walang sesyon, ang mga kaso laban sa kanila ay maaaring ituloy at hindi ito mapipigilan ng kahit anong posisyon nila sa gobyerno. Hindi rin ito simpleng usapin ng politika, kundi isang seryosong legal na proseso na may international na implikasyon. Kung sakaling ituloy ng I C C ang pag-aresto kay Bato, magiging madali ba para sa kanya ang pagtatago? Ang mga international cases tulad nito ay hindi gaya ng mga karaniwang kaso sa bansa. Kapag umabot na ito sa international level, mas lalong magiging komplikado ang sitwasyon. Ang mga bansa na miyembro ng I C C ay may obligasyong ipatupad ang mga warrant of arrest na inisyu nito. Sa ngayon, ang tanong ay hindi kung dapat bang matakot si Bato, kundi kung paano niya haharapin ang sitwasyong ito. May mga nagsasabing dapat siyang lumaban sa korte upang patunayan ang kanyang panig, habang ang iba naman ay naniniwalang ang pagtatago ay isang uri ng pag-amin ng kasalanan. Ano sa tingin mo?
Isang bagay ang malinaw, ang batas ay may limitasyon, ngunit hindi ito maaaring takasan ng kahit sino, kahit pa isang senador. Kung tunay ngang walang kasalanan si Bato, hindi ba't mas mainam na harapin niya ito ng may tapang? Ang kanyang magiging desisyon sa mga susunod na araw ay magpapakita kung siya ba ay isang leader na may paninindigan o isang taong nais umiwas sa pananagutan. Ayon kay dating Senador Ping Lacson, hindi kailanman naging madali ang pagtatago. Siya mismo ang nakaranas ng matinding pagsubok at alam niya kung gaano kahirap ang mamuhay ng may takot. Pero sa kabila ng lahat, isang bagay ang sigurado, ang pagtatago ay hindi kailanman nagdala ng tunay na kalayaan. Ngayon balikan natin si Senator Bato de la Rosa. Hindi siya isang pangkaraniwang mamamayan. Siya ay dating P N P chief at kasalukuyang senador. Nasa kanya ang kapangyarihan, impluensya at suporta ng ilan. Pero ang tanong, sapat ba ang mga ito para makaligtas siya sa banta ng International Criminal Court o I C C? O ito na ba ang simula ng kanyang pagbagsak? Para kay Lacson, hindi ang pagtatago ang tamang sagot. Sa halip na umiwas, dapat umanong harapin ni Bato ang mga paratang laban sa kanya. Mas makatarungan ang pagharap sa kaso kaysa magsanib puwersa sa pagtatago, ani Lacson. Ipinapahiwatig nito na kung nais ni Bato na mapanatili ang kanyang kredibilidad, dapat niyang patunayan sa batas na wala siyang kasalanan hindi sa pamamagitan ng pagtakas kundi sa pagharap sa proseso ng hustisya. Ngunit paano kung magtuloy-tuloy ang planong pagtatago ni Bato? Malaki ang magiging epekto nito, hindi lamang sa kanyang reputasyon, kundi pati na rin sa kanyang kinabukasan sa politika. Hindi maiiwasang isipin ng publiko na ang isang taong tumatakas ay may itinatagong kasalanan. At kung tuluyan siyang mahuli, mas lalong madudungisan ang kanyang pangalan. Sa usaping ito, malinaw ang posisyon ni Lacson na kung walang dapat ikatakot si Bato, hindi niya kailangang umiwas. Ngunit kung pipiliin niyang magtago, hindi ito magiging madali. Ang I C C ay isang pandaigdigang hukuman na may kapangyarihang maglabas ng warrant of arrest na maaaring ipatupad ng iba't ibang bansa. Ibig sabihin, kahit saan siya pumunta, may posibilidad na mahuli siya. Habang patuloy na umiikot ang balita tungkol kay Bato, maraming tanong ang bumabalot sa kanyang sitwasyon. Magtatagumpay ba siya sa kanyang balak na hindi magpailalim sa I C C? O mas lalo lamang nitong pahihirapan ang kanyang kalagayan? Sa ngayon, ang tanging sigurado ay ang patuloy na pagbabantay ng publiko sa bawat kilos niya.
Sa politika, bawat desisyon ay may kapalit. Kung si Bato ay magpapasya na huwag humarap sa batas, tiyak na may malaking epekto ito sa kanyang karera. Hindi lang ang mga mamamayan ng bansa ang nakamasid, kundi pati na rin ang buong mundo. Ang kanyang mga hakbang sa mga susunod na araw ay maaaring makapagpabago ng kanyang kapalaran. Samantala, isang mahalagang tanong ang dapat pag-isipan. Kung sa tingin ni Bato ay walang hustisya sa ating bansa, bakit hindi siya gumawa ng hakbang upang ito ay mapabuti? Bilang isang senador, nasa kanyang kamay ang pagkakataon upang baguhin ang sistema. Ngunit sa halip, mas pinili niyang maghanap ng paraan upang takasan ang kanyang kaso. Hindi madaling sagutin ang mga katanungang ito. Pero isang bagay ang tiyak, na ang batas ay hindi dapat nilalampasan ninuman. Ang bawat kilos ay may katumbas na responsibilidad. At kung ang isang opisyal ng gobyerno ay hindi handang panindigan ang kanyang ginawa, paano pa niya mapapanatili ang tiwala ng taumbayan? Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, ang tunay na gabay sa ating buhay ay ang mga utos ng ating Panginoong Diyos. Hindi tayo tinawag upang magtago sa harap ng pagsubok, kundi upang patuloy na gumawa ng tama alinsunod sa kanyang mga kautusan. Ang batas ng Diyos ay hindi nagbabago, hindi naluluma, at hindi nalilimitahan ng panahon o lugar. Ito ay para sa lahat, anuman ang kanilang sitwasyon sa buhay. Sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ni Senator Bato, pati na rin ng ibang tao na maaaring makaramdam ng takot sa kanilang mga desisyon, ang tunay na lakas ay matatagpuan hindi sa pagtakas kundi sa pagtanggap ng responsibilidad. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay hindi isang kahinaan, kundi isang pagpapakita ng tunay na katatagan. Kung tunay nating iniibig ang Diyos, susundin natin ang kanyang mga utos, at ito ang sinabi sa Juan fourteen fifteen, "Kung tunay ninyo akong iniibig, tutuparin ninyo ang aking mga utos." Ang buhay ay puno ng pagsubok, at minsan mahirap gawin ang tama, lalo na kung may kapalit na malaking sakripisyo. Ngunit sinabi ni Jesus sa Mateo five seventeen to nineteen na hindi mawawala ni isang kudlit o tuldok sa kanyang kautusan. Ibig sabihin, ang batas ng Diyos ay permanente at kailangang sundin ng sinumang nagnanais ng tunay na kalayaan. Ang kalayaang ito ay hindi nagmumula sa kapangyarihan o sa pag-iwas sa pananagutan, kundi sa paninindigan para sa katotohanan at katarungan. Si Senator Bato, bilang isang opisyal ng gobyerno, ay may pagkakataong ipakita kung paano dapat ipatupad ang batas. Ngunit kung pipiliin niyang magtago, anong mensahe ang ipapadala niya sa mga mamamayan?
Kung ang isang leader ay hindi kayang humarap sa batas, paano pa niya mahihikayat ang taumbayan na maging matapat at may pananagutan sa kanilang mga kilos? Sa huli, walang sino man ang nakatataas sa batas ng Diyos at ng tao. Kaya, sa gitna ng mga pangyayaring ito, ano ang dapat nating gawin? Una, huwag tayong magpadala sa takot. Kung tayo ay nasa panig ng katotohanan, hindi natin kailangang magtago. Ikalawa, patuloy tayong manalig sa Diyos. Sa lahat ng pagsubok, siya lamang ang tunay na makakatulong sa atin upang malampasan ang anumang hamon sa buhay. Ikatlo, gawin natin ang tama kahit mahirap. Ang pagsunod sa batas ng Diyos ay hindi laging madali, pero ito ang magbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan. Ang panalangin ay isa ring mahalagang sandata sa laban ng buhay, kaya't lumapit tayo sa Diyos tulad ng panalangin ito. Ama naming Diyos, Ikaw ang makapangyarihan sa lahat. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa gabay na iyong ipinagkakaloob sa amin. Tulungan mo kaming manatiling matapat sa iyong mga utos at huwag matakot sa hamon ng buhay. Hinihiling din namin ang iyong paggabay sa aming mga pinuno, kabilang si Senator Bato at ang iba pang mga namumuno sa aming bayan. Naway bigyan mo sila ng karunungan upang gawin ang tama at hindi lumayo sa katarungan. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at patuloy mo kaming gabayan sa aming paglalakbay sa mundong ito. Lahat ng ito ay ipinapanalangin namin sa pangalan ni Hesukristo. Amen. Sa huli, malinaw na hindi basta-basta makakatakas sa pananagutan, lalo na kung may mga batas at prosesong dapat sundin. Ang pahayag ni Lacson ay isang hamon kay Senator Bato, kaya dapat ba siyang magtago o harapin ang mga akusasyon? Sa politika, bawat galaw ay may epekto sa hinaharap. Ano sa tingin nyo? Dapat bang harapin ni Bato ang kaso o may katuwiran ba ang kanyang pag-iwas? I-comment nyo ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang maiinit na balita.